Hello guys, and good morning sa inyong lahat, mga kasalapi. Uh, baka isa to sa mga hinahanap ninyong uh, ten pesos coins na ang hinala ko po eh hinahanap to ng mga coin collector dahil sa malalaking letra at at malalaki ang space ng numero at ng letra. Handa po akong ipagbili to sa inyo, mga coin collector. Maraming salamat po.